Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa dami ng mga Filipino na umaalis sa Pilipinas upang magkaroon ng mas magandang buhay, ang bansang United Arab Emirates ang isa sa madalas na puntahan ng mga Filipino. Bagamat mahirap na mag-adjust sa ibang kultura at lifestyle, marami pa rin mga tao ang naiengganyo na magtrabaho dyan sapagkat ang ilan sa mga ito ay nagtatagumpay. Isa sa kanila ay ang Pinay na si Reyna Jane Ancheta. Ito ay born and raised sa bayan ng Bayombong na makikita sa probinsya ng Nueva. Base sa ulat, ang pamilyang Ancheta ay merong payak na pamumuhay at kahit hindi sila maituturing na mayaman, ang pangangailangan ng magkakapatid ay naibibigay ng kanilang mga magulang. Ang ilaw ng kanilang tahanan na isang elementary teacher ay pinagsabay ang pagtuturo at ginabayan ang paglaki ng magkakapatid. Si Reyna ay inilarawan na mabait, palakaibigan at matyaga sa buhay. Sa kadahilanan, nakitang-kita niya ang hirap na pinagdaanan ng kanyang mga magulang, mapalaki lamang silang magkakapatid ay ginawa nito ang lahat para makatulong. At dahil sa maraming mga Pinoy ang nakakapag-abroad at nagtatagumpay sa buhay, kung sila ay graduate ng nursing, nang ito ay makagraduate ng high school ay pinili ni Reyna ang kursong nursing sa pagbabaka sakali na mababago noon ang kanilang buhay. Ngunit ayon sa mga tao ay hindi lamang pera ang nagtutulak kay Reyna para maging isang nurse. Ngunit likas talaga sa dalaga ang pagiging matulungin, kaya naman naging maayos ang kanyang experience habang nag-aaral. Sa mga litratong ito ay makikita mo na nai-enjoy din ni Reyna ang kanyang college life. Dahil sa kabaitan at welcoming aura nito ay nagkaroon siya ng maraming kaibigan na nagpagaan sa hirap ng kanyang kurso. Kung ang mga ito ay hindi abala sa pag-aaral ay sama-sama sila sa outing at kahit sa simpleng get-together ay hindi mawawala sa eksena si Reyna. Nang ito ay makagraduate, mabilis niyang nakuha ang kanyang lisensya at kalaunan ay nagawa na rin niyang makapagtrabaho sa ospital. Doon ay mas lalong namutawi ang kabaitan nito sa kanyang mga pasyente. Kahit may kaliitan at tila underpaid ang mga nurses sa Pilipinas, ay hindi yun nakapigil kay Reyna para tulungan ang kanyang pamilya. Ngunit sa panahon ngayon, sa liit ng sahod, sabayan mo pa ng estado ng ekonomiya ng bansa, para sa ibang tao, ang passion at calling nila ay hindi na sapat para maibsan ang kulo ng kanilang sikmura. Ang ganyang mindset ay nasa isip rin ni Reyna, kaya nang siya ay meron ng sapat na experience, ay lakas loob itong nag-apply papuntang abroad dahil alam niya na in demand ang mga skilled nurses tulad niya.
Sa dinami-dami ng lugar tulad ng U S, U K, Canada at iba pa, si Reyna ay mas pinili na magtrabaho sa Saudi Arabia. Ang mga Pinoy nurses doon ay gustong-gusto na walang ikinakaltas na buwis sa kanilang sahod. Bukod dyan ay karamihan din sa mga nurses doon ay kontento na sila ay merong libreng tirahan, transportation allowance at magandang healthcare coverage. Ang hindi pagkakaroon ng income tax ang rason kung bakit mas lalong naengganyo si Reyna na magtrabaho sa Saudi, sapagkat nangangahulugan lamang yun na mas marami siyang maipapadala sa kanyang pamilya sa Nueva Ecija. Kaya kahit mahirap ang iwanan ng kanyang pamilya at kulturang pamilyar sa kanya, si Reyna ay sumakay pa rin ng eroplano. Dala ang kanyang mga pangarap na matulungan ang mga mahal niya sa buhay ay lakas loob itong nakipagsapalaran sa Saudi. Ang kanyang pamilya ay hindi naman tinutulan ang kanyang mga plano sa buhay at suportado ng mga ito ang desisyon ni Reyna ng mga ibang bansa. Base sa report, bukod sa pagsuporta sa kanyang pamilya, si Reyna ay pangarap rin na makapag-ipon upang makapagtayo ito ng sarili niyang negosyo sa kanilang probinsya. Sa pamamagitan ng kita sa negosyong iyon, naisip ni Reyna na kayang-kaya na niyang mabuhay sa Pilipinas na hindi umaalis ng bansa. Nang ito ay makarating sa Saudi ay medyo nahirapan si Reyna sa pag-adjust sapagkat ibang-iba talaga sa Saudi. Hindi lamang ang klima ngunit pati na rin ang kultura ng mga tao doon. Pansin nito na tila ang mga kababaihan ay mala second citizen o mas mababa sa mga kalalakihan. Pero kalaunan ay nasanay na rin itong wag nang pansinin ang ganung mga detalye. Sa halip ay mag-focus na lamang siya sa kanyang trabaho. Noong una ay nakaramdam ito ng matinding kalungkutan. Pero sa dami ng mga Filipino doon, hindi nagtagal ay nakakilala din siya ng mga kababayan niyang mabilis niyang nakasundo. At tulad ng dati ay kung meron silang libreng oras, ay sama-sama silang lumalabas para naman mag-unwind sa stressful nilang trabaho. Nang siya ay sumasahod na ay naging priority ni Reyna ang magpadala ng pera sa kanyang pamilya. At kung meron pang natitira ay sinisigurado nitong magtabi ng pera para naman sa kanyang pangarap na negosyo. Ang salapi na kanyang ipinapadala sa mga ito ay ginagamit naman ng kanyang mga magulang para sa kanilang pang-araw-araw na pangailangan. At kahit konti ay naipagawa na rin nila ang kanilang bahay. Naiulat din na nakatulong din si Reyna sa pag-aaral ng kanyang mga nakakabatang kapatid. At upang hindi siya masyadong homesick, ang mga ito ay madalas siyang kausapin sa video call. At sa tuwing makikita niya ang progress sa kanilang pag-aaral at itsura ng kanilang tahanan ay tila mas nabubuhayan si Reyna na magtrabaho pa ng maigi.
Nang matapos ng kanyang kontrata, ito ay masayang umuwi sa kanilang probinsya kung saan masaya siyang sinalubong ng kanyang pamilya. Nang siya ay makapagpahinga, sama-sama silang pumunta sa dagat para magkaroon ng reunion at ipagdiwang na kumpleto na naman sila. Ngunit kahit masaya ang lahat sa pag-uwi ni Reyna, pagkalipas lamang ng ilang linggo ay napagtanto nito ang realidad na walang mangyayari sa kanya kung siya ay mananatili lamang sa Pilipinas. Kaya ilang linggo pagkatapos niya makauwi sa probinsya, si Reyna ay naging abala muli sa pag-aabalay ng trabaho upang makapagtrabaho muli sa ibang bansa. Pero sa pagkakataon na ito, ang gusto niyang mapuntahan ay ang bansang United Arab Emirates. Bukod sa gusto niyang magkaroon ng ibang environment at malaking sahod buwan-buwan, sa pagkakataon na ito ay mas determinado na si Reyna na magtagumpay dahil gusto niyang madala din sa U A E ang lalaking kanyang minamahal, ang Filipino na kilala na si Kenneth. Ang dalawa ay naiulat na nagkakilala sa high school. Simula nang masilayan nito ang ganda ni Reyna, si Kenneth ay matyagang niligawan ng dalaga hanggang makuha niya ang matamis nitong oo. Kahit ang mga ito ay mula sa magkaibang bayan ay todo effort si Kenneth sa kanilang relasyon. Tulad ni Reyna, ang pangarap din nito ay maging isang nurse. Kaya sa tulong ng kanyang mga magulang ay nagawa nitong makapasok sa Saint Mary University. Nang makatapos, ito ay nakakuha ng trabaho bilang nurse sa Trauma and Medical Center na isang public hospital sa bayan ng Bayombong. Sa papel ay tila match made in heaven ang dalawa. Pero ang hindi alam ng mga tao ay minsan ding dumaan sa pagsubok ang relasyon ni Reyna noong magdalang tao ito sa edad na dalawampu. Ang mga taong nakapaligid sa mga ito ay kaagad silang sinabihan na napakaaga ng mga itong maglandi at sinisi sila ng mga ito dahil sa di umano'y sa halip na tumulong sa kanilang mga magulang ay inuuna pa ni Reyna ang tawag ng kanilang mga laman. Si Reyna ay naging emosyonal sa matinding panghuhusga na natanggap nila ni Kenneth. Kaya naman nagkasundo ang dalawa na kahit anong mangyari ay hinding-hindi nila ipapalaglag ang bata sapagkat wala naman itong kasalanan. Sa tulong at suporta ng kanilang mga magulang, ang dalawa ay nagawang magpakasal kahit simple lamang ang nangyaring selebrasyon. Ilang buwan pagkatapos noon ay isinilang ni Reyna ang isang malusog na sanggol na lalaki. Sa kadahilanan na wala pa silang kakayahan na bumili ng sarili nilang bahay ay naging mahirap ang setup ng mga ito. Nang siya ay fully recovered na, ang dalawa ay naging determinado na mabigyan ang bata ng maayos na buhay. Kaya ang dalawa ay pinagpatuloy pa rin ang pag-aaral hanggang maging ganap silang nurse.
Kahit tutol noong una si Kenneth sa paglabas ng bansa ng kanyang asawa, sa hirap naman ng buhay at baba ng sahod ay nakumbinsi na rin ito na isantabi ang personal niyang nararamdaman at sa halip ay nilawakan nito ang kanyang pangunawa na ang ginagawa ng kanyang asawa ay para lamang din sa kanilang buong pamilya. Ngunit ang pag-abroad ni Reyna ay hindi pala kaagad nangyari, sapagkat apat na taon pagkatapos nitong maipanganak ang panganay nilang anak, ang dalawa na nooy nagsasama na sa iisang bubong ay ibinahagi ang balita na nagdadalang tao na naman si Reyna. Para sa mga taong nakakaalam sa plano nitong makapunta sa ibang bansa, ay kaagad sinabi na hinding-hindi na nito magagawa at maisasakatuparan ang planong yun. Pero si Reyna ay mas naging determinado pa. Ilang buwan pagkatapos nitong maisilang ang isang sanggol na babae, ang Filipina na rinding-rindi na sa panlalait ng ibang mga tao ay pinatunayan na ang pagbubuntis niya ng maaga at pagkakaroon muli ng isa pang anak ay hindi magiging hadlang sa kanyang mga plano. Sa halip na makapag-away sa mga chismosa ay tahimik na gumalaw si Reyna. Hindi nito inanunsyo na siya ay nag-a-apply, kaya laking gulat ng mga tao noong malaman ng mga ito na papaalis na pala si Reyna patungong Saudi. Sa loob ng ilang taon ng pamamalagi nito sa bansang yun ay naibigay niya ang pangangailangan ng kanyang mga anak. Nang malaman ni Reyna na mas maluwag ang pulisiya ng U A E at may posibilidad na madala niya rin doon ang kanyang asawa na si Kenneth, ay mas lalo pa itong naging determinado sapagkat konting panahon na lamang ay makakasama niya ang kanyang asawa. Kung sakaling mangyari yun ay mas malaki din ang tsansa na madala nila ang dalawa nilang anak para doon permanenteng manirahan. Kaya noong August ng nakaraang taon lamang, di katulad ng pagsakay niya ng eroplano patungong Saudi na puno siya ng kalungkutan, si Reyna ay excited na magtrabaho sa U A E. Sa ulat ay nakalagay na ito ay natanggap bilang nurse sa Al Raya Home Healthcare. Ang establishmentong yan ay nag-aalok ng iba't ibang serbisyo tulad ng nursing care, companionship, personal care at home support para sa mga bata o matanda na nangangailangan ng tulong. At tulad ng kanyang experience sa Saudi ay hindi nahirapan si Reyna na maka-adjust. Mabilis itong nagkaroon ng mga kaibigan na nakakatulong para maibsan ang kanyang kalungkutan. Ang kanyang mga anak na nooy labing isa at pitong taong gulang ay naiwan sa pangangalaga ng kanyang asawa na nakatira pa rin sa Nueva Ecija. Sa social media ay makikita mo na bukod sa masaya at puno ng pagmamahal na post nilang mag-asawa, napansin naman ng ilan na nakakaramdam ng kalungkutan at homesickness si Reyna. Kaya madalas itong mag-post ng mga bagay patungkol sa pagiging positibo sa buhay.
Ang asawa din nito na si Kenneth ay ginawa naman ng lahat para matulungan ang asawa sa laging pagtawag, pag-chat at dinalasan nila ang pag-video call. Ang koneksyon nilang yan ay nakatulong na malaki kay Reyna dahil sa tuwing makakausap nito ang kanyang mister ay hindi lamang ito nabubuhayan ng loob sapagkat nasasabi nito ang lahat kay Kenneth. Ngunit sa tuwing sila ay mag-uusap ay naaalala ni Reyna ang rason kung bakit siya nasa U A E, ang magtrabaho para balang araw ay makasama niya ang kanyang mag-aama. Ngunit ang lahat ng yan ay tila maging isang pangarap na lamang talaga dahil sa masamang nangyari sa Filipina. Sa post na ito noong October eight, two thousand twenty-four sa Facebook group ng mga Filipino nurse sa U A E, isang tao ang humingi ng tulong sa ating mga kababayan doon. Ibinahagi nito na ang tatlumpu't dalawang taong gulang na si Reyna ay nawawala at hindi na ito makontak ng apat na araw. Ang mga nurses ay mabilis na shinare ang post pero ang ilan sa kanila ay nagmungkahi na ang mga ito ay wag nang magsayang ng oras at sa halip ay dumulog na sa presinto upang maaksyonan agad ang sitwasyon. Ang mga kababayan at kapamilya nito sa Nueva Ecija ay hindi makapaniwala, ngunit nanalig sila na walang mangyayaring masama kay Reyna. Tutal, ang U A E ay hindi nawawala sa listahan ng mga bansa na itinuturing na pinakaligtas na lugar sa buong mundo. Ngunit ayon sa ulat ay kahit anong pagtatangka ng asawa, kapamilya, katrabaho, employer, kahit ang mga kamag-anak nito sa Pilipinas na makontak si Reyna ay hindi talaga ito sumasagot o nagre-reply. Sa desperadong makahanap ng tulong, si Kenneth ay nagpa-interview na sa ilang news outlet sa Pilipinas.
Maghapon po kasi ng Sunday, hindi siya nag-reply. Ang akala ko naman, ah, baka walang wifi.
Ngunit ang pag-asa niyang mahanap pa ang kanyang asawa na buhay ay nawasak nang kumalat ang balita na natagpuan na ng mga otoridad ang wala ng buhay na katawan ni Reyna. Sa kadahilanan na kilala ang U A E authorities na hindi naglalabas ng impormasyon habang umuusad pa ang investigasyon, ang ilan ay mabilis na bumuo ng sarili nilang teorya na sa ganda ni Reyna ay maaaring nakursunadahan ito ng mga Arabo o ibang lahi. Pero mabilis naman na nilinaw ng mga otoridad doon na ang nangyari kay Reyna ay isang aksidente. Sa madaling salita, walang foul play. Ngunit lalo namang lumago ang duda ng mga tao sa nangyaring investigasyon at naniniwala sila na may itinatago ang mga otoridad. Sa interview kay Kenneth ay ibinahagi nito na noong October six ay ang unang araw kung kailan hindi niya ito nakausap. Dahil sa hindi naman yon ang unang pagkakataon na di niya makontak ang kanyang asawa, ay inisip na lamang niya na nawalan ito ng access sa Wi-Fi. Ngunit kinabahan at kinutuban na ito ng masama ng kinabukasan October seven ay hindi pa rin niya ito makontak.
Sa interview ay binahagi nito na duda siya sa sinasabi ng mga otoridad na car accident ang rason kung bakit namatay ang kanyang misis. Sapagkat kung ganun nga ay bakit hindi nakita ang ilang personal na gamit ni Reyna tulad ng cellphone at Emirates I D nito. Nalaman din ng mga tao na bago pala ito mawala, nabanggit ni Reyna sa kanyang asawa na kung ito ay uuwi na sa tinutuloy nito ay merong laging dalawang foreign national na tila laging nakaabang sa kanya. Inisip din ng mga tao na maaaring kababayan din ni Reyna ang pumatay dito. Dahil sa pahayag ni Kenneth ay sinabi nito na merong isang Pinoy na laging umaaligid sa kanyang asawa sa punto na ito ay naaasiwa na. Kaya para maliwanagan at masigurado na transparent at walang itinatago o pinagtatakpan ng U A E authorities, ang nooy secretary ng Department of Migrant Workers na si Hans Leo Cacdac ay sinabi na inaasikaso na nila ang mga papeles ni Kenneth para maisama nila ito patungo sa U A E. Ibinahagi din ng sekretarya na magpapadala sila ng kanilang mga tauhan kasama ang ilang representatives mula naman sa D F A para masaksihan mismo ang investigasyon na ginagawa ng mga otoridad doon. Sa tulong ng gobernador ng Nueva Ecija at O W A ay mabilis na naaprubahan ang mga papeles ni Kenneth, kaya kaagad ritong nakabiyahe patungo sa U A E. Sa post na ito ay makikita kung ano ang naging reaksyon ni Kenneth nang makita niya ang wala ng buhay na katawan ng kanyang asawa. Pagkatapos masuri ang labi ni Reyna at makita ang bawat security footages, ang dating may duda na si Kenneth pati ang kanilang pamilya ay tinanggap na talaga na ang nangyari ay isang car accident.
Ang mga nakita ko pong nangyari doon, uh, doon ko po nalaman na kwan po talaga siya. Um, car accident po. Po kasi na may mga pinakita po sa akin na uh, napatunayan din po doon na walang foul play din. Na car accident po talaga.
Sa ulat ay nakalagay na ang minamanehong sasakyan ni Reyna ay nag-crash na naging dahilan ng agaran nitong kamatayan. Ngunit kahit tila may closure na ang pamilyang Ancheta sa kung ano ba talaga ang nangyari, ay di naman kumbinsido ang mga Pinoy na nakatira, nagtatrabaho at pamilyar sa kalakaran sa U A E. Ang ilan sa kanila ay sinabi na imposibleng ang sasakyan na minamaneho nito ay nakatenga lamang sa kalsada kung saan nangyari ang aksidente. Para sa kanila ay kung nag-crash ito noong October six, bakit inabot pa ng apat na araw bago mai-report sa mga otoridad ang nangyari? Sinabi ng mga ito na kung maflatan ka sa gitna ng kalsada ay mabilis na aaksyon ang mga traffic police na tinatawag na S A E E D. Paano pa kaya kung ang nangyari ay isang car accident? Kaya ang ilan ay sinabi na baka may malaki o maimpluwensyang tao ang nasa likod ng nangyari. Ngunit kahit ano pang sabihin ng mga tao at nag-oobserba sa nangyari kay Reyna, ang pamilya nito sa Nueva Ecija ay kumbinsido talaga na walang foul play.
Sapagkat sa ulat ng medical examiner ay walang senyales na ito ay ginahasa at wala rin itong defense wounds sa mga kamay nito. Pero ang ilan ay di pa rin mapigilan na mapatanong na kung aksidente nga ang nangyari at nagpagulong-gulong ang kotse ay bakit walang nag-report sa nangyari. Ngunit kahit ano pang pagtatangka nilang madungisan ang investigasyon na nangyari, ang pamilyang Ancheta ay tinanggap na talaga ang anggulo na kahit masakit ay naaksidente talaga si Reyna. Noong October twenty-eight ay naiuwi na ang bangkay nito at dalawang araw pagkatapos niyan, makikita mo sa footage na ito na ang mga taong nakakilala sa Filipina ay nagsama-sama para ihatid ito sa huling himlayan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.